Ito na nga, pag-uusapan po natin ang mga maiinit na issue sa ating lipunan. At ngayon, matinding pagtatalo yung naganap po dito sa pagsuko, nahuli. Saan po ba si Pastor Quiboloy? At ano po ba ang kahalagahan nito? Bakit ba kailangan nating pag-usapan? Sabi nga nung iba eh, okay na yan, di na kailangan pag-usapan yan. Nahuli o hindi nahuli, sumuko. Uh, hindi na mahalaga yan kung saan ang importante ay makuha si Pastor Quiboloy. Alam nyo, yung mga ganyang klaseng uh, pag-iisip, pag-iisip po yan ng mga mabababaw na tao. Yung basta lang mahuli. Kasi alam nyo, ang proseso ay dapat po nating galangin at dapat po nating maintindihan kung meron bang nalabag na batas habang uh, ini-implement po ang warrant of uh, arrest para ho dito kay Pastor Quiboloy. At kailangan din po na maintindihan natin ano ba yung mga issue na lumabas during the siege na ginawa ng uh, P N P, particular na po itong si Torre, dito sa K O J C para malaman natin totoo ba yung mga bagay-bagay na nakikita natin sa social media na winarak, sinira ng P N P ang uh, K O J C. Pangalawang uh, tanong dyan, totoo ba na may Amerikano nga bang uh, pumasok dyan? Ano tayo? Bansa pa ba tayo na may sarili tayong uh, kapulisan o tayo ba'y nakaasa na lamang sa mga Amerikano? Napaka-importante ho na hindi ho ito palalagpasin. At uh, napaka-importante na ito'y dapat pinag-uusapan natin. Bakit ho kanyo? Kasi nakasalalay po ang ating kinabukasan sa mga nangyayari ngayong uh, kasalukuyan at ang maging nakaraan. Kaya dapat natin itong pag-usapan. At ito nga, pag-uusapan natin ngayon, uh, ito ba'y sumuko o siya po ba ay uh, nahuli? Uh, at kung saan? Napaka-importante natin malaman yan. Okay? Dahil sabi nga nila, uh, makikita natin dito yung paglabag ng batas ng nag-iimplementa ng batas dapat. Di ba ho? Ano ibig sabihin? Ang P N P o ang ating Philippine National Police ay ang katungkulan niyan ay ang mag-implementa ng uh, batas. Kaya nga sila ho ay, ay nasa executive branch dahil they execute the law. Ang tanong, did they follow the law? Did they execute it well? Tama po ba o mali? Kasi hindi pwedeng palagpasin ho ito. Nawasak po yung K O J C. Uh, alam nyo, hindi ho biro yung uh, paghuhukay. Kasi yung paghuhukay ho, meron nung engineering yan. Hindi porket naghukay ka, tinabunan mo, okay na po yan. Ha? Uh, yan po ay kailangan tingnan kung yung structure niya ay sapat pa ba para uh, uh, manatili o kailangan ng baguhin. Ang pagkadinig ko po ay kailangan po daw itong baguhin dahil nga naman eh, pag naghukay ng malalim ay maaaring magkaroon ng problema pag dumaan po yung uh, panahon na lumindol. So kailangan nating malaman, di ba ho? Kasi tandaan ninyo, madalian lang ang ginawa dito. Madali ang pag-ukay at lalong-lalo nang madalian yung pagbabalik ho nung uh, lupa at semento. Kaya nga dapat importante na maunawaan natin ito eh. Ulitin natin ha, kaya natin inaalam ito hindi dahil sa issue ng kung ano-ano man. Okay? Inaalam natin to kasi kailangan natin malaman ng katotohanan. At kailangan natin ipaliwanag sa taong bayan kung papaano po ang fake news na nanatili kahit sa mainstream media. Okay? Ito nga ho eh, sabi nga nila, ito kasing mga mainstream media, uh, nini-report naman nila yung uh, side ni eh, Attorney Torreon, yung abogado ho ni Pastor Quiboloy, pero hindi na muna nila tinanong. Ni-report na kagad nila yung sinabi ng P N P without asking yung, uh, yung side muna ni Pastor Quiboloy. Eh ang problema mga kababayan, minsan tayo mga Pilipino, pagka kung ano yung unang nadinig, yun na kagad ang pinaniniwalaan natin. Meron pong uh, science dyan na kung ano yung una mo nang dinig, yun ang paniniwalaan mo. At pag pinaulit-ulit pa yan kahit mali, yan ang paniniwalaan mo. At uh, kahit bawiin pa yan, katulad ng ginagawa ng ilang mainstream media ngayon na nilalabas nila yung report, huli na. Pero ang totoo, eh, napakalinaw ho, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalinaw na sumuko ho si Pastor Quiboloy at hindi po siya nahuli sa loob ng K O J C. Na meron na pong uh, kasunduang nangyari bago pa po siya uh, pumasok muli dyan, at para kasi dyan siya itatransfer, dyan manggagaling sa malapit dyan sa, uh, tandaan ninyo, yung K O J C po, nasa likod niyan yung airport. Eh, dyan po dumaan yung uh, uh, eroplano na kung saan ililipat to, dadalhin sa Maynila si Pastor Quiboloy. Okay? Ngayon, ang tanong, sabi ni, ni Attorney Torreon, ah, ganito daw nangyari. Days before that, uh, yung uh, katapusan, yung September nine, bago ho dumaan yung lahat ng mga panahon na yan, eh nakikipag-deal na po ang, uh, ang kampo ni, ng K O J C o kampo ni Pastor Quiboloy sa I S A P. Napakaliwanag ho nung sinabi ni Attorney Torreon that there were already negotiation uh, days before doon sa September nine. Nagne-negotiate na po sila.
Okay? Kinakausap na po nila ang I S A P. At ang I S A P naman, siyempre, dahil hindi po sila ang authority to implement that kind of uh, law, especially yung galing sa korte, kaya they contacted the P N P. Yun po ang usapan dyan. So, from Pastor Quiboloy and the board, kina through the, uh, their lawyers also, eh kinausap nila po yung I S A P. Ibig sabihin po ng I S A P, yan po yung Intelligence uh, uh, Department po ng uh, Army o A F P. Okay, yan po ang kanilang ano, intelligence. So, kinausap na po nila. Magsusurrender na sa kanila. Yan po yung nangyari. Tapos sila naman po, kinausap nila ang kapulisan at sinabi ganito ang mangyayari. At ang usapan dyan, dapat tahimik lang. Kinlaro yan ni Attorney Torreon, dapat tahimik lang. Yan ang kasunduan nila. Kasunduan din po yan ng uh, P N P na kausap nila at ng uh, I S A P. Ang nangyari nga po, eh, dahil nagbida-bida po ito si Abalos, ah, nagsasobrang bida-bida niya, eh, eh, kahit ho yung kanyang bata, hindi ho alam ang nangyari. So, nabulilyaso. Na, sa madaling salita po, ah, nabuking. Nabuking na ano? Na, na wala po silang kaalam-alam. Nabuking na si Marbil, hindi alam ang nangyari. Hmm? Ah, nabuking na si Torre ay hindi kasali. Saling pusa ka lang pala dyan. Ha? Ang tagal-tagal mong uh, nanatili dyan. Hindi na ka, ka naman pala kasali.